Po ni Professor Magno kanina, yung pong patronage politics.
Hmm.
Di ba? Alam nyo na, yung utang na loob. Di ba? Yung mga, oh, okay, kung hindi sa amin, di mo makukuha yung benepisyong yan. Ngayon po, halalan, di ba? O ito na lang, mapakatotoo tayo sa Pasig. O sa mga taga, yung mga Pasigueño. O yan, ha, tandaan ninyo, kapag ang puhunan ng kandidato ay salapi, mag-isip-isip kayo. Hindi lang sa Pasig, sa lahat ng lugar sa Pilipinas, kapag po ang puhunan ng kandidato ay pera, ano po, tandaan nyo, yung perang yan, babawiin po't babawiin nila.
True F M.
Okay, kapag diyan ka nagsisimula, ang puhunan mo para ka manalo ay salapi, siguradong yang salaping yan ay unang-una hindi nila pinaghirapan. Ah, hindi, pinaghirapan namin to kasi negosyante naman kami eh. Di ba? Legal naman ang aming negosyo. O sige na nga. O sige. So, ang bait-bait mo. <laughs> Di ba?
<laughs> O kaya sasabihin, donasyon ito eh, oo.
Super ang... Oh, sobrang, sobrang bait mo, ha?
Oo, tsaka ang matindi niyan 'pag binawi nila, doble, triple ang bawi.
Pa, okay. Di ba? Ang, ang bait mo naman.
Oo.
Di po ba? Sobra naman talaga. Eh, huwag ka nang kumandidato. Pamigay mo na lang pera mo. Kung totoong mabait ka, ba't ka ba kumakandidato?
Totoo.
Eh di pamigay mo na lang ang pera mo.
Uy, may sagot sila diyaan.
Kung talaga mabait na mabait at sobrang ang bait mo.
True. Oo, ang gus ang sagot nila diyan, "Gusto ko mas marami pang matulungan."
Ah.
May sagot na sila diyaan.
Mm. Eh di gumawa ka ng foundation.
<laughs>
Hindi ba? So, ito lang po ah. Opo, sa mga taga-Pasig at sa lahat po ng lugar na inaabot ng ating broadcast, kapag po ang puhunan ng kumakandidato at nagsasabing gustong maglingkod sa inyo e salapi, magduda na po kayo. Okay? Kasi yung salaping yan, babawiin po nila at babawiin yan. Alright? Ngayon, mga kapatid, ano ho? Sa mga... <laughs> Eto na ho kami. Ay na. <clears throat> Hanggang dyan na lang muna ako.